Magandang araw, mga kalandas. Naranasan mo na bang masabihan ng inuutusan mo sa trabaho o siguro isang anak mo? Pakita mo muna paano gawin. Anong naramdaman mo? Ikaw ba'y nainis kasi parang ibinabalik sa'yo yung iniutos mo? O naisip mo ba na tama lang, fair enough. Kailangan muna nilang makita na kaya mong gawin bago ka nila sundin. Basahin natin at pagnilayan ang Ebanghelyo sa araw na ito mula kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao at sa kanyang mga alagad, ang mga eskriba at mga Pariseo ay kinikilalang tagapagpaliwanag ng kautusan ni Moises. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Nagbibigkis sila ng mabibigat na dalahin at ipinapasan sa mga tao. Ngunit ni daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong sa pagdadala ng mga iyon. Pawang pakitang tao ang kanilang mga gawa. Nilalaparan nila ang kanilang mga pilakterya at hinahabaan ang palawit sa laylayan ng kanilang mga damit. Ang ibig nila'y ang mga upuang pandangal sa mga piging at ang mga tanging luklukan sa mga sinagoga. Ang ibig nila'y pagpugayan sila sa mga liwasang bayan at tawaging guro. Ngunit kayo, huwag kayong patatawag na guro, sapagkat iisa ang inyong guro at kayong lahat ay magkakapatid. At huwag ninyong tatawaging ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, ang amang nasa langit. Huwag kayong patawag na tagapagturo, sapagkat iisa ang inyong tagapagturo, ang Mesiyas. Ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. Ang nagpapakataas ay ibababa, at ang mga nagpapakababa ay tataas. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Tatlong puntos para sa ating pagninilay. Una, ang babala ni Jesus sa pagpapakitang tao. Huwag daw tayong mga papansin. Kung ano man ang ating mga ginagawang sakripisyo, pag-aayuno at pagtulong sa kapwa, huwag na nating gawing public ang mga ito. Huwag na nating hangarin na tayo ay mapansin at papurihan ng mga tao. Secret na lang, tahimik na lang, at buong puso na lamang nating ialay ang mga ito sa Panginoon.
Kaya nga siguro sa saradong kamay natin inihuhulog ang ating offering sa misa. Kaya nga hindi na isinusulat sa mga upuan sa simbahan yung mga pangalan ng mga nag-donate. Kaya nga dapat ngiti pa rin tayo kahit pa tayo ay gutom na habang nagfa-fasting. Hindi na kailangang malaman ng mga nasa paligid natin na tayo ay nagfa-fasting. Ikalawa, kung paano nga ba ang tamang pagtuturo. Lahat tayo ay nagtuturo kahit hindi pa tayo mga guro sa classroom. Kung kayo nga ay mga boss sa trabaho at may mga hawak na tao, tinuturuan natin sila kung paano ang mga tamang gawain sa trabaho. Tayong mga magulang naman, tayo ang tagapagturo sa mga anak natin kung ano ang tama at mali, kung ano ang pwedeng gawin at ano ang hindi dapat ginagawa. Paalala ni Jesus sa atin, para maituro ang tama, gawin ang tama. Hindi pwedeng iba ang ating sinasabi at iba naman ang ating ginagawa. Sa isang commercial dati sa TV, sa mata ng mga bata, ang isang mali ay nagiging tama kapag ginagawa ng mas matanda. Yan, mga kalandas. Sikapin natin gawin ang tama, hindi para tayo ay papurihan, kundi para tayo ay makapagturo ng tama sa ating mga anak o sa mga taong ating pinamumunuan o ating pinangangalagaan. At ikatlo, ang tunay na paglilingkod at pagpapakumbaba. Kakabit na rin ito ng ating unang punto kanina. Tayong mga boss o leader, kahit pa ba tayo ay nag-uutos at nagpa-follow up, naniningil sa ating mga iniuutos, dapat natin itong gawin na may disposisyon ng paglilingkod at may pagpapakumbaba. Magagawa natin ito una sa ating kind speech, no? At choice words sa ating mga email. Halimbawa, may I follow up on this? Kindly prepare these documents. Please explain and help me understand. At bukod sa mga ito, malaking tulong sa ating mga work subordinates at ganun din sa ating mga anak kapag nakikita nila na tayo mismo ay may ginagawa para sa kanila, para sa kanilang ikabubuti in the long run. Para hindi lang tayo mga boss o bossy parents, at sa halip ay tayo ay maging mga tunay na servant leaders, sumusunod sa halimbawa ni Jesus at nakahihikayat sa kanila upang sumunod din kay Jesus. Kung ikaw ay na-bless ng pagninilay na ito, paki-like at paki-share mo na. Maging tagapaghatid ka na rin ng pag-asa sa iyong mga kaibigan.